Good morning mga kabikers. Mukhang mahaba-haba tayong hindi nakapagpadyak mga kabikers. Medyo matagal-tagal tayong hindi man nakapadyak kasi sobrang init. Parang natatakot tayo sa init mga kabikers. <laughs> Ngayon kabikers, pinagplanuhan ko pa kung saan ako pupunta. Solo ride tayo ngayon mga kabikers. Kaya ingat-ingat lang tayo. Di pa natin alam kung saan tayo, kung papantao tayo o pakamalig. Pag-isipan ko ba mga kabikers kung saan ang magandang puntahan natin. Ano kabikers, saan tayo pupunta? Mag-suggest naman kayo dyan. <laughs> Pantao o Kamalig? Ang Kamalig mga kabikers, almost fifty kilometers galing sa Iriga. Tapos papantao naman mga kabikers, mga forty-five kilometers lang. Kaso sa Pantao, maraming ahon daw doon. Kaya medyo nag-alanganin ako mga kabikers kasi baka matiming tayo sa init. Yari na. Dito na naman tayo sa Kamalig mga kabikers. Mostly patag lang siya. Kaso highway ang dadaanan natin. Makigbakbakan na naman tayo sa mga malaking sasakyan na dumadaan sa highway. Pero kayang-kaya naman yan kabikers. Kahit highway pa yan. Gusto pa sana sa Pantao eh. Kaso tingnan lang natin mga kabikers kung saan talaga itong ruta natin. Abangan mamaya. Papunta pa lang tayo ng Bato CamSur mga kabikers. So ano pang hinintay natin mga kabikers? Vamos amigo! Bahala na to mga kabikers kung saan tayo pupunta. Pantao o Kamalig. Let's go mga kabikers! Dito na tayo sa closing ng Bato mga kabikers. Kita ba yung bus dumaan? Dito na tayo sa highway. Pag diretsuhin natin to mga kabikers, papunta ito ng Legazpi. Yun ang Mayon mga kabikers. Kita ba dyan? Dito tayo sa ano mga kabikers, Matakon. Yang mga bundok na yan mga kabikers, yan ang ating aahonin pagpapantaw tayo. O ano mga kabikers, pantaw na tayo. Mukhang trip kong magpantaw mga kabikers ha. Kung di man tayo makaabot ng Pantao, dyan lang tayo sa mga bandang tuktok mga kabikers oh. Kahit makaabot man lang tayo dyan. Oh, ano na mga kabikers? Let's go! Aahonin natin yan. Malayo pa naman yan mga kabikers. Mga twenty-five kilometers siguro yung galing dito bago tayo ahon. Iyon ang mga kabikers. Mukhang nanalo ang papantaw natin mga kabikers ha. Maganda kasi daanan dito mga kabikers, kunti lang yung mga sasakyang dumadaan. Kaya di nakakatakot. Ganda pa, di ba? Kita ba dyan mga kabikers? Papunta tayo ng Libon. Dito na tayo sa proper ng Libon mga kabikers. Mga pang-apat na beses ko na itong nakapunta dito mga kabikers. Kita ba dyan mga kabikers? Yan ang ating aahonin mamaya kung diretsuhin natin ang Pantao.
Tapos dito sa kabilang side, Mount Iriga yan mga kabikers, yun no. Tapos yan mga kabikers, syempre, tubig yan. Iyan no. Kitang kita, walang daya. Papantao tayo mga kabikers. Sana kakayanin natin yung mga ahon dyan. Almost twenty-two kilometers mga kabikers. Nasa Pantao na tayo pag diretsuhin natin. Pero hindi pa kasama yung ahon mga kabikers. Kung patag lang yan, mabilis lang yan. Pero kung puro naman ahon, yung twenty-two kilometers, baka mag times three yan. <laughs> Iyan oh. Tuloy-tuloy lang ang padyakan mga kabikers. Hindi ko rin kabisado ang Pantao mga kabikers, di pa natin yan napuntahan. Kaya patsamba na naman tong biyahe natin mga kabikers. Baka magkakaligaw-ligaw na naman tayo nito. Magtanong lang tayo mga kabikers. Yun mga kabikers, papantao na raw to. Good luck sa atin mga kabikers. Good luck sa mga ahon, papunta at saka pauwi. Yun o mga kabikers, kita ba yan? Yung mga bukid na yan, yan, dyan tayo dadaan. Kaya abangan ang mga ahon nito mga kabikers. Excited na ba kayo sa ahon mga kabikers? Ako, excited na. <laughs> Yun o. Umpisa pa lang. Eto na. Kita ba dyan mga kabikers? Yun o. Oh no. Totoo nga mga kabikers. Ahunan is real talaga dito. Dito pa lang mga kabikers, mapapawaw na tayo sa ahon. Di nga talaga sila nagbibiro mga kabikers. Paahon talaga papuntang Pantao. Yun o. Paliko kabikers ha. Mukhang mm-hmm. Kita ba dyan mga kabikers? Yun o, pais. Kita ba yung signboard na yan mga kabikers? Yun o. Snake. <laughs> Kubra. <laughs> Ahon lang kabikers. Hindi pa man ito gaanong matarik. Tamang-tama pa lang. Parang chill ride lang to mga kabikers. Maganda dito daanan mga kabikers. Malamig. Kung down tayo sa highway mga kabikers, naku, init na ngayon. Kita ba dyan mga kabikers? Yun o. nineteen kilometers, Pantao. Yun o. Grabing palusong kabikers. Tapos biglang paahon sa unahan. Tapos paahon, yun lang. Matinding curve to mga kabikers. Ito na yung hanap natin. Nako, mukhang makaahon o hindi.
Aba, may bus pa. Nabitin tayo sa bus mga kabikers. Binibitin yung buwelo natin. <laughs> Woo. Ahon lang kabikers. Kiring-kiri yan. Kung pupunta kayo dito mga kabikers, dito bandang part, kayang-kaya pa. Abangan natin mamaya mga kabikers. Relax, relax tayo mga kabikers. Konting lusong. Ganda talaga dito daanan mga kabikers. Kita ba yung signboard mga kabikers? Oh, snake na naman. Cobra naman mga kabikers. Pantao eighteen kilometers. So galing dito mga kabikers, eighteen kilometro, Pantao na. Aha, hindi naman gaanong matarik kabikers. Sakto lang. Medyo paliko-liko lang siya. As of now mga kabikers, wala pa tayong matarik na inahon. Sakto-sakto lang, mga rolling, rolling, rolling hills lang. Mukhang paahon doon kabikers, oh. Kita ba dyan? Yun oh. Aha, medyo matarik-tarik to kabikers. Kita ba dyan mga kabikers? Yun oh. Dandahan lang tayo. Baka maubusan tayo ng lakas. Hindi pa pati natin kabisado dito kung saan yung matarik talaga. Yun oh. May nakita na namang signboard na snake. Cobra style, cobra. Matindi dito banda mga kabikers. Medyo mababa yung paahon niya. Pero hindi naman gaanong matarik. Siguro mga nine percent. Saktuhan lang. Ba? Biglang kumunat dito ha. Kita ba din mga kabikers? You know. Kung hindi yan tinabas, grabing ahonin natin dito. <laughs> Buti na lang naisipan nila yon. Pero prone to landslide mga kabikers. You know, yung landslide na. On this part pala mga kabikers, pag start dun sa may liko, diretso-diretso na tong mga paahon pala dito. Kanina pa tayo umahon eh. Medyo may kakunatan din ma- mga kabikers. Ang kagandahan nito mga kabikers, malamig. Hindi siya mainit mga kabikers kahit umahon tayo. Although medyo maaga pa naman. Aba, matindi dito mga kabikers ha. Mukhang dito pala ang matinding ahonan. Kita ba dyan mga kabikers? Yun oh. Pa-S. Grabing siko yan ng mga kabikers. Mukhang masiko nga talaga tayo dito. Kaya dandahan lang tayo kabikers. Baka masiko tayo at ma-technical fouls. <laughs> Aha. Meron pa ba? Meron pa bang ahon dyan? Hinahanap namin yan. <laughs> Hinahanap namin yung ahon. Di ba kabikers? Hinahanap natin yung ahon. Kahit mahina tayong umahon. Aba, kita ba yung signboard mga kabikers? Pa-S daw, pa-S.
Siguro kabikers, mula nung umahon tayo ito, nag-start dun sa baba. Nasa two kilometers na tayong umahon. Sakto-sakto lang naman yung ahon niya mga kabikers. Hindi naman gaano kakatakutan. Pag newbie kayo dito, caring-carry. Caring-carry lang mga kabikers. Huwag kayong matakot na pumunta dito. Kaya sa mga nagbabalak na gustong pumunta dito, payong kapatid lamang. Magdala kayo ng maraming tubig. At saka pagkain na. Kasi matindi talaga dito. Di tayo mapapahiya sa matinding ahon dito mga kabikers. Grabe talaga to. Grabe ng ahonan. Yun oh. Kita pala dito ang Bulkang Mayon mga kabikers oh. Yun oh. Yun oh kabikers. Kita ba yun? Teka lang. Dagat yun ah. Kitang kita mga kabikers, walang daya, dagat yan. <laughs> Mukhang malapit na tayo kabikers. Yun oh, palusong na siguro to. Sana makapag-relax din. Wala na tong ahon. <laughs> Palusong na kabikers. Dahan-dahan lang tayo. Ah, sarap ng palusong. Pero mamaya to kabikers, yari tayo. Matinding paahon to.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank.
Kita pa yung dagat kanina mga kabikers. Yun oh. Mukhang malapit na siguro tayo kabikers.
'Cause everything is a threat, but I never back.
Nakita natin yung dagat. Akala ko kabikers, lusong na. May ahon pa pala. Budol, budol. Budol pala kabikers. Binudol lang yung sarili natin. <laughs> Yun o kabikers.
Man, I'd rather be dead, I'm making love
Pantao, seven kilometers.
to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last.
Itong palusong na to kabikers, yari din tayo mamaya.
I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning.
Yun o. Kita ba din mga kabikers?
I'm so sick of the mundane and routine.
Ayos na.
I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the
Sana tuloy-tuloy yung lusong na to. <laughs>
one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather
Nako, mahabang lusong to. Mahabang laahon din to mamaya mga kabikers.
be dead, I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make
Tuloy-tuloy ang lusong.
change. I got one Life, so I'm gonna go down
Ako, mahabang lusong talaga ito mga kabikers.
swinging, don't you forget. I've gotta find a new purpose.
Kita ko na yung dagat kabikers.
Something actually worth
Ako, mahabang lusong talaga kabikers.
I wanna look in the mirror.
Mukhang pumapalo din ng mga seven kilometro ang lusong dito.
I like what I see. I'm sick of feeling so worthless. You wanna see me swing? I'm gonna go down swinging. Deep within, I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. I'm gonna go down swinging. I get lost in the feeling. I'm gonna find and I can make a change.
Yun o.
I wanna play the game. You wanna see me swing? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. Just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna see me swing? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. Just need a win. I'm gonna find my way and I can make a change. I wanna play the game, yeah. Gonna go down swinging. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain, yeah. I'm gonna go down swinging. I get lost in the feeling. I'm gonna find my way and I can make a change. I wanna play the game.
Grabing lusong to kabikers. Grabe ding ahonin natin mamaya. Woohoo!
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I
Tingnan muna natin mga kabikers ang dagat. Yun oh. Kita natin dito mga kabikers. Kung i-compare mo ang balatan dito mga kabikers, mas matindi dito. Grabe, mas mahaba ang paano nito, ang pabalik. Kasi estimate ko mga kabikers, halos seven kilometers ang lusong eh.
I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Yung inahon natin kanina, mas mas grabe to. Mamaya pagbalik natin, mas matindi dito eh. Makapasok kaya tayo dyan mga kabikers.
Dito kabikers, medyo malawak ang daanan dito. Di tayo nakapasok doon sa pantalan eh. Tayo makakuha ng magandang view dito. Maganda oh. Yan oh.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work.
Yan oh.
I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go
Dito lang pala mga kabikers ang magandang pwesto.
disperse. You never did sh- I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't.
Kitang kita, walang daya.
That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Sulit yung pagpunta natin dito mga kabikers. Yung hindi na natin oh. Linaw ng dagat mga kabikers. Sarap din maligo pala dito. Yun oh kabikers oh. Yun mga kabikers, pauwi na tayo. Mas matinding paahon mga kabikers. Kasi estimate ko mga halos eight kilometers tong ahon dito pabalik. Mas malala to kabikers. Mahabang paahon to. Maganda pagpapunta dito mga kabikers, pero pagpabalik, nako, yari. Yan, umpisa na tayo. Dandahan lang tayo mga kabikers. Di baling mabagal, basta umuusad. <laughs> Kaya sa mga nagbabalak na gustong pumunta ng Pantao, asahan natin tong papunta at pabalik. Ahon talaga mga kabikers. Pero sulit naman mga kabikers. Ang ganda ng view dito mga kabikers. Kaya di rin tayo magsisisi pag pumunta tayo dito mga kabikers. Pag i-compare natin to dito sa Balatan mga kabikers, halos pares-parehas lang yung mga ahon. Dito medyo mahaba lang galing ng Pantao proper pabalik. Medyo mahaba din yung ahonan eh. Yun, oh, ahon na tayo mga kabikers. Pasado alas nuwebe na kaya mainit. <laughs> Yari, sabi ko, pagbalik natin dito sigurado yari tayo sa init.
Pero may mga part din naman ng kalsada mga kabikers na ma makulimlim dahil sa mga puno. Kaya mas okay na to kaysa dun sa highway. Sa highway kabikers, mas init dun eh. Kasi wala talagang kahoy dun eh. Halos puro kalsada na lang makikita mo. Dito, tingnan mo, malilim. O hindi na natin kukunan ng full video dito mo mga kabikers kasi mahaba talagang paahon to eh. Asahan nyo na pag pumunta kayo dito na grabing paahon talaga pabalik. Pag papunta dito mga kabikers, hindi masyado. Tamang-tama lang yung ano eh. Tamang-tama lang yung ahon. Pero itong pabalik, medyo marami nang makukunat. Saka, yun nga, mga halos eight kilometers to eh. Kaya tsan-, tsaniin na lang natin mga kabikers. Ah, di ba kabikers? Makulimlim, malamig pa. Kahit pasado alas nuwebe na. Yan ang kagandahan dito mga kabikers kasi doon tayo sa highway. Ang bala ko kasi kanina, Camalig. Kaso parang trip ko talaga magpantaw eh. Kaya dito tayo napunta. <laughs> Sulit naman din mga kabikers. Sulit din. Nag-enjoy tayo dito. Ang ganda. Papahirapan ka sa ahon. O may bawi naman, may lusong, di ba? Yan ang hanap natin. Dito na lang tayo mga kabikers. Kasi hindi na natin kukunan ng buong video tong paahon dito kasi medyo mahaba pa eh. Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers and please don't forget to subscribe, comments, like and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye-bye.